Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa puntong ito, makikita si Li Haotian na nakaupo sa malamig na lupa, nakapamulsa, at tila ba nilalamon ng malalim na pag-iisip. Sa simula, parang perpekto at walang sablay ang lahat ng plano, ngunit sa huling saglit, bigo pa rin ito. Ramdam niya ang bigat ng kabiguan habang butil-butil ang pawis sa kanyang noo. Malas ba ito? O may mas malakas na kapangyarihan na pumipigil sa akin, bulong niya sa sarili. Halos hindi marinig, kailan nagsimulang magbago ang lahat, kahit na nabigo ako, hindi ko matatanggap to hanggat hindi ko alam ang dahilan. Bigla, mula sa likuran, sumulpot ang isang figurang nakasuot ng matingkad na dilaw, isang lalaking nakaluhod, may peklat sa mukha, at mariing tumawag, "Second Young Master." Mababa at mabigat ang tinig nito, tila may daladalang masamang balita. Ayon sa ating kasunduan, bigo ang plano, oras na para umuwi ka na. Sa mismong sandaling yon, kumislap ang kakaibang marka sa noo ni Li Haotian, ipinikit niya ang mga mata, huminga ng malalim, at binitiwan ng isang mahinang buntong hininga. "Sige, kung ganun, wala nang magagawa pa," aniya habang unti-unting kumukutitap ang kanyang katawan at marahang tumatayo, talagang hindi ka kikilos hanggat hindi nakamamatay ang panganib, hu. Tulala ang lalaking may peklat, ngunit mariin ang sagot, "Utos po yun ng City Lord, hindi namin maaaring suwayin, mas makabubuti ito para sa iyong pagpapalakas sa hinaharap, at saka, Second Young Master, napakarami mo pang magical weapons na hindi nagagamit, hindi ka mamamatay. Ang lupit mo talaga," sagot ni Li Haotian na may halong pag-aatubili. Bumagsak sa lupa ang circlet mula sa kanyang ulo, sinukli niya ang buhok, at ngumiti ng may bahid ng pagsuway, "Tara na, oras na para umuwi." "Opo, Young Master," tugon ng lalaking may peklat. Lumipat ang eksena sa labas ng Fendao Sect sa bayan ng Wudao. Isang palaboy ang nakakita kay Li Xiaofan na naglalakad. "Hoy, batang lalaki," sigaw nito, may kislap ng pag-asa sa mga mata, "ang ganda ng pangangatawan mo para sa martial arts, matuturo ko sa iyo ang isang di matalong teknik, gamit nito, masusuntok mo pa ang mga immortal sa itaas na kaharian at masisipa mo ang mga pinakamatataas na nakatatanda sa Immortal Palace, hindi naman mahal, 30 o 40 asul na barya ng espiritu lang, ano sa tingin mo?" Kinamot ni Li Xiaofan ang pisngi, halatang nag-aalangan, "Wala po akong Blue Spirit Coins, at hindi rin ako ganon kahusay." Binuksan niya ang kanyang bag at sinilip ang laman, "Pero may dala akong kaunting pagkain, kung okay lang sa'yo, pwede mong kunin. Tungkol naman sa mga banal na teknik at kung ano-ano pa, malamang hindi ko rin matututuhan ang mga iyon." "Ayos lang," ani ng palaboy habang umiiling, ngunit bago pa sila makapagpatuloy, isang malakas na tinig mula sa itaas ang sumigaw. Isang babaeng nakapulang bestida ang bumaba ng tingin sa kanila. "Hoy, Leo, pulubi ka, nangloloko ka na naman dito, umalis ka nga."
Umismid si Liu, ang tinatawag na pulubi, at mariing tumugon, anong klaseng pananalita yan, Liu Pulubi, ako ang Supreme Immortal Liu Qingshan, at saka, ngunit hindi na niya natapos ang sasabihin dahil sumabat ang babae, at ikaw raw ang kapatid ng City Lord ng Fendao City, paulit-ulit mo na yang sinasabi, kung totoo kang kapatid ng City Lord, ibalik mo na yung matamis na pancake na niloko mo sa akin. Dahil wala kang talento, paano naman naging kasalanan ko yun, sagot ni Liu Qingshan nang may pagmamataas, nakataas pa ang baba na para bang siya ang hari ng lansangan. Sa sandaling yun, itinuro ng dalagang nakapulang bestide si Li Xiaofan na para bang binabalaan ang lahat, "Hoy, dayuhan, huwag mo siyang paniwalaan, manloloko lang yan, kapag nakuha mo na ang Blue Spirit Coins mo, huwag kang magpasikat, baka may mang-hold up sa'yo." Salamat sa paalala, magalang na tugon ni Li Xiaofan, bahagyang yumuko bilang paggalang. Mula naman sa likuran, biglang sumingit si Fang Lingxiao, may kasamang ngiting puno ng sigla, "Hoy, Xiaofan, bilisan mo, sumunod ka sa akin, gagala tayo at magwawaldas." Opo, mabilis at mariing sagot ni Li Xiaofan, agad na sumunod sa yapak ng kasama. Ngunit hindi nakaligtas sa mata ni Liu Qingshan ang bag na nakasabit sa baywang ni Fang Lingxiao, halos tumulo ang laway niya sa pananabik, ang daming aura ng Blue Spirit Coins, bulalas niya, at agad na lumapit, pilit na nagpapalapit loob, "Pare, ang pogi mo, ang ganda ng pangangatawan mo para sa martial arts, pwede kitang turuan ng invincible magical talent, suntok mo, babagsak ang Immortal Upper World, sipa mo, mawawasak ang Great Elder ng Immortal Palace." Tiningnan lang siya ng malamig at masusi ni Fang Lingxiao, habang sa kanyang isipan ay may bulong, aura ng isang nagkakultiba ng divine body, ang taas ng level, kahit noong panahon ko, sobrang bihira ang ganyan. Hindi pa rin tumigil si Liu Qingshan, itinataas pa ang daliri na para bang nag-aalok ng espesyal na presyo, 40 Blue Spirit Coins lang, ituturo ko na sa iyo ang kakaiba kong sekreto sa martial art. Muli, mula sa itaas, sumigaw ang dalagang nakapulang bestida, puno ng inis, "Huwag mo siyang paniwalaan, sinungaling yan." Napalingon si Liu Qingshan, at agad na nagdilim ang kanyang mukha, "Hoy, bata ka, bakit mo sinisira ang lahat ng negosyo ko?" Pagkatapos ay bumaling muli kay Fang Lingxiao, ngayon ay may halong pagsusumamo sa tinig, ang daan papasok ng Fendao City ay yari sa Great Divine Cultivator. Hindi ka pwedeng lumipad o gumamit ng cultivation, medyo mahirap, kahit hindi nyo kailangan ng unique skill, baka kailangan nyo ng gabay, di ba? Ngunit hindi man lang siya pinansin ni Fang Lingxiao at nagpatuloy sa paglalakad, napilitan si Liu Qingshan na sumigaw at habulin sila, "Hoy, hintayin niyo ako, 10 Blue Spirit Dollar na lang, sige na, okay na rin ang 5. Samantala, tumingin si Li Xiaofan kay Fang Lingxiao, may halong pag-aalala sa kanyang tinig, "Master Fang, bakit ako lang ang isinama mo ngayon?" Bahagyang sinipat siya ni Fang Lingxiao mula sa gilid, at mahinang tumugon, "Dahil mahina ka pa, dinala kita rito para baka sakaling makachamba ka ng magandang encounter."
Muling nagtanong si Li Xiaofan, may bahid ng pagtataka sa kanyang mukha, pero hindi ba mas okay kung sa mas malakas ibigay ang ganong chance, hindi ba masasayang lang kung sakin mo ipapasa? Ang opportunities ng iba ay hindi sa Fendao Sect, paliwanag ni Fang Lingxiao na may bahagyang ngiti, at saka, kailangan ng sect ng someone to oversee things, hindi mo kailangang madama ang pressure, dahil ito ay tungkulin ko. Sa likuran, patuloy pa rin ang walang sawang pakiusap ni Liu Qingshan, dalawang blue star, dalawang blue star na lang. Opo, opo, sagot ni Li Xiaofan mula sa unahan, na para bang gusto na lang tapusin ang usapan. Itinataguyod ni Liu Qingshan ang kanyang alok, halos nakangisi habang pinapakita ang dalawang daliri sa harap, dalawang blue spirit coins na lang, at ako na ang magiging gabay niyo, tiyak kong pananagutan ang inyong kaligtasan, ano sa tingin niyo? Sa narinig, malamig at diretso ang sagot ni Fang Lingxiao, sige, pero ang $1 ay ibabayad pagkapasok na natin sa lungsod. Medyo nag-alangan si Liu Qingshan, ngunit bago pa siya makatanggi, idinagdag ni Fang Lingxiao, kasama na ang meals at accommodation. Nang marinig ito, agad na kumislap ang mga mata ni Liu Qingshan at mabilis na pumayag, sige, deal. Samantala, biglang sumulpot si Shadow mula sa gilid, nakatingin ng matalim kay Fang Lingxiao, sobrang lugi ang dalawang blue spirit coin para sa isang gabay, paalala niya, malamig ang tinig, magaling lang naman ang kaunti ang pangangatawan, baka pagpasok ninyo sa lungsod, maubusan ka pa ng blue spirit coins. Mahinahon at walang bakas ng kaba ang sagot ni Fang Lingxiao, ang antas ng kanyang kultibasyon noon ay tiyak na hindi basta-bastahin, baka makakuha ako ng binhi ng kapalaran mula sa kanya. Napatingin si Shadow kay Liu Qingshan, saka muling bumaling kay Fang Lingxiao na may bahid ng pagkamangha, kahit dito na sealed ang cultivation, kaya pa ring maramdaman ni Fang Lingxiao ang dating level ng isang tao, bulong niya sa sarili, bago muling ibinaling ang tingin kay Liu Qingshan na naglalakad sa unahan, pero habang tinitingnan ko siya, parang lalo siyang pamilyar, guni-guni ko lang ba to? Samantala, inirapan ni Liu Qingshan ang mga blue spirit coin sa kanyang kamay, saka mariing nagwika, sasabihin ko sa inyo, hindi madaling pumasok sa Fendao City. Tumingin siya sa kumikislap na barya at nagpatuloy, una, kailangan ng blue spirit coins para manatili sa lungsod, isang barya bawat araw, syempre, pwede ring bayaran ang 28 coins ng isahan para sa monthly pass, tipid ng dalawang coins. Pagkatapos, tumingin siya ng may ngiting may halong paghanga kay Fang Lingxiao, Taoist friend, ang iyong blue spirit coins ay hindi lamang sagana, kundi napakataas pa ng kalidad, mukhang pinaghirapan mo ang cultivation, ah. Sakto lang, magaan na tugon ni Fang Lingxiao, hindi nagpadaig si Liu Qingshan at iginiit pa ang kanyang huling pahayag, mukhang napakalalim ng cultivation mo, Taoist friend, huwag mo lamang tignan ang itsura ko ngayon, noong ako'y isa akong napakagaling na tao. Itinaas niya ang daliri na may kayabangan, kahit isang true immortal sa heavens, kayang-kaya kong patumbahin sa isang suntok. Sa narinig, napaungot si Shadow, ang yabang talaga.
Samantala, tumingin si Li Xiaofan kay Liu Qingshan, halatang naguguluhan, ganoon ba kalakas ang True Immortal, kaya mo ba talaga sa isang suntok? Bago sumagot, kinamot ni Liu Qingshan ang kanyang mukha at napabuntong hininga, baka hindi sapat ang isa, mga dalawa o tatlo siguro. Bigla siyang napatingin kay Li Xiaofan, teka, young friend, nakasalubong mo na ba ang isang True Immortal? Mabilis na umiling si Li Xiaofan, hindi po, wala pa. Sa sandaling yon, tinitigan ni Liu Qingshan ang mga blue spirit coin sa kanyang palad, para bang may mabigat na iniisip, bahagya siyang ngumisi bago magsalita, oo nga naman, sa Immortal World o sa Immortal Palace, puro mga baliw ang mga yun, isang baguhan na katulad mo, na nagsisimula pa lang sa pag-cultivate, baka maging abo ka na sa isang sulyap lang nila. Pagkasabi nito, walang dagdag na paliwanag, tumalikod siya at tumungo sa isang maliit na inn sa gilid ng daan, malayo pa ang Fendao City, magpahinga muna tayo dito, aniya, habang tinutulak ang pinto na umuugong sa kalumaan. Samantala, sa labas na kainan ng tahimik na pavilion, may isang lalaking nakasuot ng itim na balabal, nakaupo sa isang mesa kung saan nakalagay ang isang kumikislap sa bughaw na kulay ang tila isang cube, mariin ang kanyang tinig habang nagsasalita rito, so, kilala mo ang pagkatao ng taong yon. Walang pag-aalinlangan ang sagot ni Liu Qinghe, malamig ngunit matatag, syempre, inalis ko ang seal na itinanim mo sa kanya, at iyon ang nagligtas sa buhay mo. Sumingkit ang mga mata ni Dragon Sovereign Li, at malamig na tumugon, sino ang nakakaalam kung bahagi lang iyan ng iyong pakana? Napabuntong hininga si Liu Qinghe, bahagyang umiling, at mahinahong wika, "Hay, tumulong ka na nga, parang ikaw pa yung kalaban." Sa sandaling iyon, tumagos ang tingin ni Dragon Sovereign Li sa kanya, puno ng paghamak, pagdating sa Fendao City, tiyak na hahanap ako ng paraan para patayin ka. Ngumisi si Liu Qinghe, tiningnan siya ng pailis, at may halong panunukso ang tinig, sige, aabangan ko yan. Sa mga sandaling yun, marahang naglalakad sina Liu Qingshan, Fang Lingxiao, at Li Xiaofan papasok sa loob ng silid ng isang mataong bahay panuluyan, bumabalot sa paligid ang amoy ng bagong lutong pagkain at ang banayad na ugong ng mga usapan. Agad silang sinalubong ng waiter na may malapad ng ngiti at masiglang wika, "Sir, dito po tayo." Ngunit biglang natigilan ang waiter, tila may naalala, bahagya siyang napakunot noo at may halong biro at pagtataka na nagsabi, "Hoy, hindi ba't ikaw si Beggar Liu? Saan ka na naman kumuha ng pera para sa alak?" Mahinhin ngunit may kumpiyansang tugon ni Liu Qingshan, habang bahagyang itinaas ang kanyang hintuturo na para bang may lihim na ibinubunyag, "Hoy, Wang Mazi, iba ngayon, may tunay tayong patron, isang naglalakad na punong-puno ng yaman."
Pagkasabi nito, umiling siya ng marahan, ipinikit ang mga mata na worry ninanamnam ang tagumpay, at may kumpiyansang idinugtong, dalawang silid na pinakamaganda, siguraduhin mong may tanawing kaaya-aya, bilisan mo at ikaw na ang magturo ng daan. Agad namang umayos si Wang Mazi, itinaas ang mga kamay na parang nag-aanyaya, sige po, mga ginoo, sa itaas tayo, may nakahanda ng upuan sa bubungan para sa inyo. Samantala, sa labas ng hapag ng bahay panuluyan, sa isang sulok na natatakpan ng anino, nakaupo ang isang figurang nakasuot ng maitim na balabal na may hood, si Dragon Sovereign Li Yi. Sa tabi niya, maririnig ang mabigat na tinig ng kanyang gabay, puno ng buntong hininga, ha, ginamit mo rin pala ang kapangyarihan ng panloob na ubod na iyon. Napalingon si Li Yi, may halong gulat at tuwa, matanda, gising ka na. Ngunit hindi sumagot ang gabay, sa halip, mariin itong nagsalita, may bakas ng pangamba sa tinig, makinig ka, kailangan mong umalis ngayon din, dumating na si Fang Lingxiao. Ngumisi si Li Yi, tila walang alintana, si matandang Fang, ayos lang, magkakilala kami, hindi niya ako pahihirapan. Hangal, mariing sigaw ng gabay, huwag mong kalimutan na ninakaw mo ang isang nilalang mula sa langit para sa pansariling paghihiganti. Si Fang Lingxiao ay nakatali sa nakakatakot na ugnayang karmiko, malalim ang koneksyon niya sa mga batas ng mundong ito, kaya niyang basahin ang mismong mga alituntunin ng langit. Dagdag pa nito, mas mabigat ang tinig, sa kapalaran mo, kapag nasangkot ka sa karma niya, para ka na ring patay. Sa narinig, nanlamig at pinagpawisan si Li Yi, ganun ba talaga kabigat? Ngunit bago pa siya makapagsalita muli, napatingin siya sa isang direksyon, doon, marahang bumukas ang pinto at pumasok ang waiter, magalang na nagsabi, Ginoo, kung hindi po nakakabahala. Biglang napahinto si Wang Mazi nang makita niyang walang tao sa labas ng premium area, napakamot siya ng ulo at nagtanong, ha, saan siya napunta? Muli niyang itinaas ang kamay upang alalayan ang grupo ni Liu Qingshan, masiglang wika, ah, dito po, mga ginoo, malapit nang ihain ang inyong pagkain. Maya-maya, nakaupo na sina Fang Lingxiao, Li Xiaofan, at Liu Qingshan sa harap ng mesa, nakasandal si Liu Qingshan, nakapatong ang isang binti sa kabilang tuhod, at may kumpiyansang sabi, sige, tuloy mo. Agad po, masayang tugon ni Wang Mazi habang mabilis na kumilos. Samantala, marahang itinaas ni Fang Lingxiao ang kanyang kamay at tinitigan ito, worry sinusuri ang bawat hibla ng enerhiya habang malalim na nag-iisip, mula nang dumating ako sa bayang ito, tila pinipigil ang aking kapangyarihan, may puwersang panlabas ba, isang formasayon, o marahil, ngunit hindi niya natapos ang iniisip nang biglang magsalita si Liu Qingshan, puno ng kumpiyansa, kung may nais kayong itanong, mga Diyos, huwag kayong mag-atubili, sasagutin ko lahat. Agad namang ibinaling ni Fang Lingxiao ang tingin kay Liu Qingshan at mahinahong nagtanong, gaano pa kalayo mula rito ang lungsod ng Burning Dao?
Walang pag-aalinlangang tugon ni Liu Qingshan, malapit lang, bukas ay naroon na kayo. Pagkatapos ay ngumiti siya ng bahagya at nagtanong, kung maaari, mula saang sekta ba kayo nagmula, mga ginoo? Mula kami sa Lingxiao Sect, malamig na sagot ni Li Xiaofan, idinagdag pa niya habang nakatingin sa direksyon ni Fang Lingxiao, ito ang tagapagtatag ng aming sekta, si Fang Lingxiao. Bahagyang nanlaki ang mga mata ni Liu Qingshan, isinandal ang kamay sa mesa at mariing nagtanong, Fang Lingxiao, ikaw ba ang nakaligtas sa Heavenly Tribulation, tinamaan ng kidlat sa loob ng 100,000 taon? May paghanga sa kanyang tinig ng idagdag, hindi ko akalaing nakalabas ka ng buhay, kamangha-mangha, talagang kamangha-mangha. Swerte lang talaga, tugon ni Fang Lingxiao, pawisan ang mukha at bahagyang naiilang. Maya-maya, naging seryoso ang kanyang tinig at nagtanong, kapatid na Liu, maaari ko bang malaman kung saang sekta ka nagsanay at paano ka nauwi sa ganitong kalagayan? Bago sumagot, tumingala si Liu Qingshan at may pag-aalinlangang wika, ako, isa lamang akong ligaw na tagapagsanay, pero aaminin ko, minsan ay taglay ko ang kapangyarihang kayang batasin ang kalangitan, isa akong kilalang tao noon, ngunit sa kasamaang palad, nawala ang lahat ng yun sa Burning Dao Region, mabuti na lang at isa akong tagapagsanay ng katawan, nasa loob pa rin ang aking lakas, kung hindi, matagal na sana akong patay. Biglang naputol ang kanilang pag-uusap nang bumalik si Wang Mazi, dala-dala ang mga pagkain, napalingon sila sa tuwa habang masayang wika ng waiter, Ginoo, narito na po ang mga pagkain in order ninyo. Sa mesa, nakalatag ang samot-saring masasarap na putahe, masayang tumawa si Liu Qingshan, hahaha, ngayong araw, sinwerte rin si matandang Liu. Ngunit biglang tumayo si Fang Lingxiao, dahilan upang mapatingin sa kanya ng may pagtataka sina Liu Qingshan at Li Xiaofan, mariin niyang sinabi, kumain muna kayo, maghahanap lang ako ng lugar para magbawas. Sige, sabay na tugon ng dalawa. Makalipas ang kalahating oras, hindi mapakali si Li Xiaofan dahil hindi pa rin bumabalik si Fang Lingxiao, pawisan ang kanyang mukha habang mariing wika, ako na ang titingin sa kanya. Dali-dali siyang tumayo at umalis, habang si Liu Qingshan ay nakatingin sa kanyang papalayong likod at pabirong sigaw, bilisan mo, baka maubos ko lahat. Sa sandaling yun, mabilis ang mga hakbang ni Li Xiaofan pababa, pagdating sa ibaba, mabilis niyang inikat ang tingin sa paligid, ngunit biglang may bumangga sa kanya, dahilan upang mawalan siya ng balanse at bumagsak sa sahig. Pag-angat ng kanyang paningin, nakita niya ang isang lalaking nakatingin sa kanya ng masama, malamig ang tinig nito nang magsalita, ako ba ang binangga mo? Habang nakaupo sa malamig na sahig, tila tuliro ang ekspresyon ni Li Xiaofan, nanlalabo ang kanyang paningin habang mariing nag-iisip, ang sagisag na yun, iyon ang Cloud Crane Sect, isa sa tatlong pinakamalalakas na sekta. Agad siyang yumuko at nagwikang may paggalang upang humingi ng tawad, ngunit hindi tinanggap ng lalaki ang kanyang paghingi ng paumanhin, sa halip, Mariin itong tumitig sa kanya, galit ang tinig at may halong pang-uuyam, isang insekto lang na halos nasa yugto pa lang ng chi refining, naghahanap ka ng kamatayan. Bago pa lumala, agad namang nagsalita ang babaeng kasama nito, malumanay ngunit may diin, maliit na kapatid, huwag kang gumawa ng gulo, naghihintay pa ang nakatatanda. Napasinghap ang lalaki, saka nagwikang may matinding pagkainis habang nakatingin ng matalim sa paligid, nakakasuya ang mababang mundong mortal na ito, kalimutan na lang natin, sabihin na lang nating isang insekto ang bumangga sa akin. Ngunit bago pa siya tuluyang makalayo, biglang lumitaw si Fang Lingxiao, dahan-daang naglakad papalapit sa hambog na lalaki. Pagkadaan niya rito, tila isang trumpo ang katawan ng lalaki, umiikot ng mabilis at sa isang iglap, malakas na bumagsak sa lupa. Nang masaksihan ito, masiglang natawa si Li Xiaofan at tinawag si Fang Lingxiao na parang isang grandmaster na hinahangaan. Unti-unting tumayo ang hambog na lalaki, nanginginig sa galit, agad lumapit ang babaeng kasama niya at nagtanong, puno ng pag-aalala, maliit na kapatid, ayos ka lang ba? Hindi sumagot ang lalaki, sa halip, mariin niyang isinambit, hayop ka, pagkatapos ay itinuro niya si Fang Lingxiao na papalayo, galit na sigaw, hoy, ikaw dyan, huminto ka, at nang mapagtanto niyang hindi siya pinapansin, lalo siyang nagngitngit, hayop ka, kinakausap kita. Bahagyang sumulyap ang babae at mariing wika, maliit na kapatid, huwag kang bastos. Ngunit sa kanyang isipan, may lihim siyang pagtataka, hindi ba't lupa ito ng mga mortal, bakit parang hindi mababa ang galaw at kapangyarihan ng lalaking iyon? Hindi pa rin napapawi ang galit ng hambog na lalaki, mabilis siyang naghanda ng pag-atake at mariing nagbanta, hindi ako sumali sa sekta mo para makipagplastikan, kung gusto kong makipag-usap ng maayos, hindi na sana ako nag-aral ng imortalidad. Sa isang iglap, mabilis siyang umatake mula sa likuran ni Fang Lingxiao, gamit ang kanyang espada, ngunit sa halip na tamaan, bigla na lamang nabali ang sandata, dahilan upang mapako siya sa pagkakatitig sa hawak na piraso ng bakal. Bahagyang lumingon si Fang Lingxiao, malamig ang tingin at may bahid ng panunuya, ah, sa akin ka pala kanina pa nakikipag-usap, lalo pang nagngitngit ang lalaki, ikaw, alam mo ba kung sino ako, paano ka nagkakalakas loob na maliitin ako ng ganito? Ngumiti ng mapanukso si Fang Lingxiao, at sa kislap ng kanyang mga matang bahagyang nagliliwanag sa asul, mariin niyang winika, sino ka nga ba, kung hindi ka lang nagsalita, iisipin kong isa ka lang asong gala sa gilid ng daan.